Hello, hello guys. So, wala akong swimming ngayon. So, ang therapy natin ngayon is ito. Ganito lamang, magkimbot-kimbot ng konti upang yung mga nerves ko, yung mga numbness ko, yung, yung namamanhid ko na katawan is magkilos na naman. Sa ngayon, mabibigat yung kalahating katawan ko, ngunit na sa mga ganitong paraan, makatulong ito sa akin. So, wala tayong swimming ngayon kasi mamaya gabi magpapahilot ako. So, ah, maglaba muna ako. Tapos ko nito sayaw-sayaw, maglaba muna ako. Ito lahat ay mga paraan upang yung pamimigat ng katawan ko ay mabawasan. Bilang nakaagi na tayo ng stroke, so yung pamamanhid ng buong katawan natin nandyan. Kaya para hindi siya madagdagan, itong, itong mga ideya, yun ang ginagawa ko. So pagkatapos nito, maglaba ako. Sa paglaba ko, paa ang ginagamit ko kasi pag yung kamay ang gagamitin ko sa paglaba, ang abaga ko, yung pinakamabigat, hindi siya masyado makapamwersa. So yung pagpapahilot ko na yan guys, yun ho yung makatulong sa akin para manumbalik yung mga kaugatan ko, lalo pa sa pilay ko. Isa ho yun sa mga paraan kung bakit at yung ulo ko, mabigat yung spine, spine, spine ko sa likod, yung abaga ko, yung daliri ko, dahil ho yun sa pilay ko. So mamaya gabi, mag-therapy hilot na naman tayo pang anim, pang-anim ko na napahilot ito. So at least malaki ho ang pagbabago i-compare mo noon. So about naman sa ating maintenance, so yun na nga, uh, bali apat na araw na ngayon na hindi ako uminom ng atorvastatin. Ang iniinom ko na lang yung telmisartan, uh, aspirin, vitamin B. And then yung aking uh, uh, sa allergy ko, if necessary lang, pag makaramdam lang ako na na-trigger yung allergy ko, saka ako umiinom ng aking uh, uh, cetirizine. So, ganun lang guys. Ito malaking tulong ito. Masakit ho yung aking sa baiwang sa likod, tapos yung sa abagahan ko, kaya ito. Tapos sayaw-sayaw, gutom. Hmm. Yume? Ano naman luto mo ni?
Ang bili niya yung isda. Ah, kain na.
Hmm.
May abanuto, buo ko.
Ah, oo.
Sabaw ka pa?
Mm-mm, sabaw lang. Di, dito?
Mm.
Sabaw.
Mo na di mo.
Oh, tinetwork to.
Kaya nga, ay. Ay, wala network yung isa ko eh. Wala na. Pa natapos. Hmm.
Baka pa na nga.
Ay, kain. Kain ta, kain.
Gabi no. Kaya mas kuwi kina?
Kain ta, kain. <laughs>
Oy, dojo mas kuwi kina? Diyan ka pa kay na pag-abot na. Ang jogging liyang jugi nga to. Nga to. Sa China. Okay kanina aw.
Sabi akan tuh mamala tubig nila.
Ah? Ito? Mm. Eh, wala man na sulod.
Nasaan di tubig?
Mm-mm.
Terus yung isa buabla. Kay gobra pa ako.
Wag yan, akin yan.
Puro sabaw.
Wag yan, akin yan tubig.
Hindi ka na dala dyan. Iwanan mo na naman raw. Ha? Ilawan mo?
Laruan.
Hindi magipal tubig ha. Bati ka ora.
Mm. Sarap ang dahon kamuti ka, sinabawan ng isda.
Doran ko kita nag-ano si Miss Lin mo.
Andun.
Ah, tanda ni Jacqueline ah, permis nagap part gani. Oh.
Gabi si Miss Lynn kasi nag office to siya.